España Boulevard. Biyaheng Quezon City tayo ngayon, mga idol. Good morning, good morning sa inyo lahat. Tapos na yung eleksyon. Panahon ng magsaya sa mga masaya. Panahon na ring malungkot sa mga dapat malungkot. <laughs> Ganon talaga ang buhay eleksyon, mga idol. Walang forever. Yung iba ay napapalitan, yung iba naman ay nagpapatuloy. Kaya shout out sa lahat ng mga nananalo dyan. Sana magserbisyo tayo ng tapat at maayos sa ating bayan. Shout out naman sa mga natatalo, bawi na lang tayo next time. Tag-ulan na naman, malakas na naman ang ulan kagabi. Muntik na namang bahain ang ating mga kabarangay sa multinational Parañaque. Buti na lang ay hindi masyadong nagtagal. Malakas siya pero hindi masyadong nagtagal. Kaya mag-ingat-ingat po tayo, mga idol, sa mga sakuna dulot ng pagbuhos ng ulan. Mag-ingat po tayo, lalo na yung mga bahaing lugar. Pasig, Marikina, o saan pang lugar na madalas binabaha. Malabon, Navotas, mag-iingat po kayo lahat dyan, mga idol. Ang kasama natin sa Idol Dongs, mukhang fresh na fresh to kasi mahaba ang tulog. <laughs> Nakabawi sa walang tulog noong mga nakaraang araw kay dami naming binaba na container, tapos matagal matapos kay pahirapan ang proseso kung paano maibaba. Kaya bawi-bawi din pag may time.